Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Bike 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 Imus Cavite, no? So for this video naman po, connected kasi ito sa video ko kagabi na yung tungkol dun sa initial review ko sa Vittoria Terreno Zero. So basahin natin yung isang comment ko. Yun, nag-comment si Get Started 65, tapos ang sabi niya, bakit daw ako naka-max tire pressure, which is 65 PSI dun sa Vittoria, no? Hindi yung recommended na SILCA calculator. Yan. <clears throat> Kasi yung alam ko yung SILCA calculator na yan, lately lang yan lumabas eh. Ako kasi nag-start ako nung 2007. Eh, nung 2007 kasi, walang Facebook. So dito sa Pilipinas ha, walang Facebook. Wala yung mga wala pa yung mga Facebook group. Yan, mga cycling group, wala pa yan. Friendster pa dati <laughs> dito sa Pilipinas sa mga titos, no, na kasing idaran ko yun. Yung kasing 2007 na yan. Wala pa akong naabotang Facebook noon eh. Wala pang Facebook nung nagsimula, ano lang. <clears throat> Friendster lang. At saka wala pa kasi yung ganyan, yung wala pa yung mga SILCA calculator na yan. Lately lang yan. Siguro kung mga pandemic o after pandemic, siguro mga before pandemic siguro. Yan, nagkaroon ng mga calculator na tungkol sa tire pressure, no. Ito kasi yung story niya kung bakit regularly nasa maximum recommended tire pressure ako. Nung nag-start kasi nga ako magbisikleta noong 2007, eh wala pa akong alam sa mga tire pressure na yan. Wala akong alam dyan. Yung una ko kasing MTB, hindi ko alam kasi yung mga PSI nun eh. Kinakapa-kapa ko lang yan, pinipisil-pisil ko lang. Ayoko kasi dati ng matigas na gulong kasi nakakatakot. Baka pumutok, no? So, doon ako sa malambot. Pag nagbabike kasi ako dati, nung nagsimula ako, talaga makunat talaga ipadjak yung MTB tire na malambot ang gulong. Tapos, nung in-start kong mag-isip kong yan ako kaya sa mas matigas na tire pressure. Yung yung nasa recommended tire pressure, no. Nasa gilid naman yun kung alin yung maximum tire pressure. Doon ko naramdaman na magaan yung pagpadjak. Magaan yung pagpadjak ko, mas madali maka-generate ng speed. Yan, doon nagsimula hanggang ngayon. Hanggang ngayon, eh gano'n pa rin ang ginagawa ko, nasa maximum recommended tire pressure ako. Gumagamit lang ako ng mababang tire pressure kapag alam ko majority na dadaanan ko ay hindi magaganda yung kalsada, mga malubak talaga, tulad ng <clears throat> nung nagbabike to work commute ako sa Pasay.
Nung naalala ko nung 2009 yata o 2010, yan yung kasagsagan na binubutas ng Maynilad yung mga kalsada. Yan yung parang dug-dug-dug yung binubutas. Ang daming butas noon sa may bandang Parañaque at saka Las Piñas nung time na yun. Kaya nilambutan ko yung gulong ko noon. Yan. So mamaya, sir, sabihin ko sa inyo kung ilang tire pressure yun. No? Yun. Tsaka pag dumaano kapag uwi ako sa probinsya ng nanay ko sa Malolos, Bulacan, no? Lalo na kapag tag-ulan. Kasi pag tag-ulan, tagsira ang kalsada doon. Alam na alam niya ng mga taga Bulacan, no? Yun, doon ko binababa yung tire pressure. Kasi based from my experience, kapag matigas, kapag nasa maximum tire pressure, maximum recommended tire pressure, matagtag sa lubak. Yan, yun naman ang pangit doon sa matigas na gulong na maximum tire pressure. Pero kapag sa malambot kasi, eh, since na ang gulong ko dati 2.3 ang tire width na MTB, eh medyo malaki kasi yun, yung mga ganyan yun eh, kataba yung gulong eh. Pag nilalambot ako kasi yun, yun yung nagiging parang nag-act as a shock absorber. Kaya hindi na ako bumili ng shocks nun eh. Kasi mas gusto ko yung equal distribution ng play, ano yung parang play ng gulong kapag pag dumadaan sa lubak. Kasi sa suspension fork, nakatry na ako dati, eh ang ano lang, ang talaga may travel lang doon sa harap, wala doon sa likod. So hindi ko gusto. Personally lang naman yun, sa akin lang naman yun. Eh sa naka fully rigid na MTB tapos mataba gulong na malambot yung tire pressure, pag dinadaan sa lubak, mas ano eh, mas equal kasi. Equal yung distribution ng pag-absorb ng mga gulong doon sa mga lubak. Yan. <clears throat> Yan yung mga na-experience ko sa maximum recommended tire pressure at saka doon sa malambot na gulong, no. Yun nga, pag suwabe kalsada, naka maximum recommended tire pressure ako pag majority makinis sa kalsada. Pero pag majority pangit ang kalsada, yun nga, binababaan ko yung tire pressure. Yun nga, try natin yung ano pala, yung sa sinasabi niyang SILCA calculator. Alamin natin kung bakit hindi ako sumusunod dyan. Kasi hindi ako sumusunod dyan sa recommended nila na ano eh, na tire pressure eh. Kasi meron silang calculator. Ito na guys, no, ito yung Silca Pro Tire Pressure Calculator. Yan. Ang unang kong in-input dito yung enter total weight, total system weight. Rider, bike, at saka gear. Rider ako, syempre bike, tsaka yung gear. Yung gear, yan yung cycling shoes, helmet, jerseys, kasama na rin yung medyas, gloves, yan. 81.3 ang total kg. Ang timbang ko kasi 71 kg. Then yung bike ko is 9 kg. At yung gear, nasa 1.3.
Yan. Then yung surface condition, new pavement since pang Vermosa kasi bago-bago pa naman yun at saka makinis naman dun, no? Then sa measured tire width, 47 mm o 47C kasi yun yung tire width ng aking Vittoria Terreno Zero. And yun nga 700C. Kasi yan, nakita nyo kasi parehas yan, ha? Parehas kasi yung wheel diameter ng 700C tsaka 29er. Doon sa tire type, pinili ko kasi yung high performance kasi ito kasi yung dapat yung may casing butyl tube. Kaso nga lang pang mid-range. Eh, yung Vittoria kasi high performance kasi. Eh, kaso nga lang pag sa high performance, tubeless or latex tube kasi hindi naman problema, hindi naman kasi ako naka-latex tube. So ito na lang pinili ko sa high performance na yan yung option, no. Then sa average speed, fast single track, no, kasi dito kasi puro mga pang group eh. Pang group to group, group, group. Kaya ito na lang pinili ko, no, fast single track. Yan, fast single, yan. Tapos yung weight distribution, gravel bikes, since yung setup ng MTB ko, malapit na kasi yun sa gravel bike dahil na naka-gravel bike na gulong, gravel fork. Then yung frame naman eh hindi naman naglalayo dun sa setup ng ano sa gravel bike. Kaya yun na pinili ko. Yan. Then yung email, then ika-calculate na ito sa itong ika-calculate na ng Silca ito. Ito yung info na binigay ko. Ito na guys yung resulta, no. Sa smooth ano yun, sa ano yan, sa new pave, sa smooth roads, <laughs> makinis na kalsada. Nakalagay lang diyan dito sa likod eh 35.5 lang, no, sa likod, tapos sa harap 34 lang. Yan, ito yung calculation nila sa new pavement sa mga makikinis na kalsada, no, which is napakababa nito. Para sa akin, napakababa nito. Pwede to kapag sa mga malulubak na kalsada tulad ng mga binabiyahe ko sa Malolos, no. Yan sa may MacArthur Highway yun. Pag sobrang daming lubak, yan, pwede yan. Pero kapag sa Vermosa at saka sa ibang makikinis na kalsada, napakakunat niyan, napakakunat niyan. Sabi ko sa inyo, no, kasi na-experience ko na. Yan. Kahit na piliin ko yung ibang option, halos ganyan din yung lumalabas, no. 'Di ba may single, ano, yung may single track, recreational, group ride, as ano, medium group ride, fast group ride, pro, ganyan din, ganyan na ganyan din. Hindi tumataas ng dramatic, yan lang, nasa 35 lang, oh. <clears throat> Yung range niyan. Yan, so pag sa ganyang ano, ganyang PSI sa makinis na kalsada, napakakunat niyan.
Kaya nasabi kong napakakunat yan dahil nga na-experience ko na. Di ba nga dun sa mga ano, no, sa mga matagal na sa channel ko. Di ba meron ako dating tactical na Aerobar Rigid MTB before ako maaksidente noong November 2023. Ang dating, di ba, ang dating gulong nun was WTB Group E na ang ano lang yun, ang maximum recommended tire pressure lang nun is 40 PSI. Yan, 40 PSI lang. Sa 40 PSI na tinesting ko dyan, tinime trial ko dyan sa Vermosa, napakakunat. Sobrang makunat, hirap na hirap ako. Pero nung naging pasaway ako, since na nilagpas ko yun, yung maximum tire pressure, ginawa kong 62, yan, 60 to 62 PSI. Eh, ang laki ng in-improve dun sa average speed at saka sa overall time ko dun sa Vermosa. Yun, dumali kasi yung pagpadyak sa mas mataas na tire pressure kaysa dun sa 40 PSI na recommended dun sa WTB Group E. Dahil dun sa yun, dahil doon, example na yun, kaya talagang para sa akin, mabagal na mabagal yung ganyang tire pressure na kinalculate ng Silca sa smooth paved roads, no? <laughs> Sa smooth paved road, makunat yan. Kasi parang sa ganyan kasing tire pressure, mas ano yan eh, mas makapit kasi yung gulong. So, mas makapit yung gulong, mas mahirap ano, ipadyak, mas mabigat, mas makunat. Yan yung na-experience ko eh. Kaya hindi ko susundin yan, siyempre. Eh siguro susundin ko yan kapag talagang malubak ang kalsada ng dadaanan ko. Yan, yun lang yung masasabi ko kung bakit hindi ko sinusunod yan. Yan calculation ng Silca. So kung meron kayong sasabihin na kasi baka meron akong hindi na mention dito sa video ito, no? I-comment na lang ninyo, no, sa comment section down below at saka mga ibang tanong ninyo. So hanggang dito na lang. So maraming maraming salamat sa inyo panonood din. Don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.